Kulay pa lang ng kanilang fried chicken dito guys, matatakam ka na, plus meron pa siyang mushroom gravy na kasama. So pag kinagat mo nga yan, talagang wow, napakasarap. So ayan guys, so andito nga tayo guys sa Glorieta at napadpad nga tayo guys dito sa Popeyes Restaurant. So yun nga, wala na nga kami makainan guys dahil magsasara na nga ang mall na to. So ayan, so nakapag-order na nga rin kami dyan guys ng aming kakainin. So for 15 minutes, maghihintay tayo. So kaya samahan nyo kami guys sa aming food trip ngayon. Let's go! Siya nga pala guys, kasama ko nga pala dito si Ken at si Arian at ang aking commander. Ayan nga, dahil nga daw hindi siya nakuha ng kanina ng video, kaya't videoan ko daw siya. Kaso nga lang, pag binidyoan mo nga naman siya, di naman siya tumitingin sa camera, kaya wala tayong magagawa. Di ba ano to? Cartoon, ano ba, di ba laro to? Laro?
Hindi. Popeye. Asawa ni Olive yan.
Di ba yan yung kumakain ng ano, ng
Popeye?
Ng spinach.
gulay?
Ay, yung mga comedy.
Para lumakas.
Spinach para lumakas.
Ah, kasi ano ako eh.
Popeye the Sailor Man.
80s ako eh.
Pinapanood namin yan eh.
May yosi.
Pinapanood.
Dahil nga wala nang kwenta yung pinag-uusapan, maganda pang kung ikain na lang natin yan. At makalipas nga ang 15 minutes, dumating na nga ang aming mga orders. Kaya tara, kain tayo guys. Chicken.
Masarap yun.
Ang flavor yan, Ken?
Barbecue?
Barbecue, please. Barbecue.
109 lang.
Hindi.
That's like 109 lang.
Hindi.
That's like
Mas type yung mga bucket nila.
Oo, mura yung bucket nila, no?
Mura. Kaysa sa Jollibee.
Ayun.
Go ako.
Sarap.
Meron to sa Just?
Mm. Sarap.